Rima, hag donut.
ماما جابت دونت.
Oh, mama, oh, kulupon.
يلا في also coffee. وين آية وين؟
Dunkin' Donut. Coffee, coffee.
أنا باخذ لي هذه عشان في جبت
Donut. Donut touch, donut touch.
تعالي.
Donut touch. Guys, good afternoon po. <laughs> Ngayon po guys ay ihatid namin ang aming ah, ah, truck. Small truck.
I have a I have this car.
Mainit. Mm.
You see?
Dinala pa talaga yung laruan niya, oh.
I have this car. Also.
Mm. Maibalik mo pa ba yan, Yusuf? Ay, Paisalina.
Inaantay ko lang yun eh.
Ayan guys, busy din sa cellphone niya, oh.
Sinabi, yung pagkatapos pa lang ng sinabi na gano'n, wala naman eh.
Nagkukwento, nagkukwento itong isa, pero yung isa, pinakwentuhan ay yung busy.
Ay, pinatay ko. Pin, pinatay na. Ay, parang nakaluwag ako ng ano eh.
Kasi walang kasunod.
يا سيارة السباق من أنت جاهز؟
Oo, oh, nakasunod eh.
وادي بكويت. Hey, وادي بكويت.
Round trip muna.
Are you ready?
Sana mo na magandang anggulo naman.
Mm.
لا يا بيه.
Nakalive yan, Kuya Jerry.
No, ayan, ang lollipop, oh. Dinahadaan pa talaga para maka makakuha ang lollipop.
Yo.
Ano, ayan, lollipop. Ang tanong, nakukuha ang kaya.
Wow, ang ganda na pagkatutok ni Kuya Jerry.
Bababa na kami, andito na kami sa bahay ng ano, manog, ano, manugang ni Madam. Ayan.
Bye bye.
Yala, bye-bye. Yala. Yala.
Bye bye.
Bye-bye.
Go, يلا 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 go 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 go.
Bye-bye. Oh. Oh, yala, baba na. Saan to? Ah. Dito kami. Ayan, oh, tingnan namin. Oh, ito. Assalamualaikum. Sawi hada kibo hada sawi kwayis. Sawi kwayis ang suki kibo hada maraga. Bamia. Indonesia? Hmm, yala, salamat.
Nung nakaraan kasi, itim ang nandito.
Yes. Kam yum inti liyom. Ay, ka kam yum inti hina.
Yes, uh,
Oh, hada Indonesia. Ana Pilipini.
ayun.
Wahada Pilipini.
Ana also Filipino.
Oh. Yala, bye-bye. Kitang-kita pala tayo sa salamin.
Kaya nga, kaya nga tinakpan ko. Kay
Mm.
Ayan guys, pauwi na po kami sa bahay. Ayan, ito po ang bahay ni Om Usama.
Medicine.
Ayan po.
Hindi niya kasi binibigyan dito siguro ng gamot.
Ikaw muna, ikaw muna.
Gamot. Sa first aid care.
Oh. Akin niya. <laughs>
Oh, buti na yan. Hindi ko binigay.
Akin tubig. Sumakit ulo ko. Ayan po ang bahay ni Usama. Oh. Ayan. Yun, alis na kami. Ayun, bahay nila. Ayan.
Sige, Propan.
Mal, Propan, Promal.
Propan T L C.
<laughs> Proman vitamins.
Propan T L C.
T L C?
Propan T L C yun.
T L C.
Buti kung meron nun dito.
Ayan, bibili kami ng Propan T L C vitamins. Ay, aray. Dito kami sa Ayan guys, dito kami sa pharmacy. Ayan guys, tapos na kami mamili. Labas na kami. At ngayon ay, ayan, labas na kami sa pharmacy. At bumili na kami ng medicine. Ayan guys.
Hmm.
Ayan po, nakabili na kami ng gamot.
Ito na natin kakainin.
Ay, nakabayo. Akin na. Guys, pauwi na kami. <laughs> Uwi na po <laughs> kami.
Nagbi-video. <laughs> Nagbablog din.
Ayan, nasa King Abdullah, Abdullah Road na po kami, sa Abu Bakr. Ayan guys, pauwi na po kami. Yung po, ay, dito na kami. Pupunta, pupunta kami sa bilihan ng chocolate. Ayan po, labas kami. Ayan. Ayan guys, titingin kami ng chocolate.
forty-six degrees
Ayan. forty-six degrees Celsius. Ay, <laughs> Celsius ba yun?
Celsius.
Celsius.
Naangat ka, Kuya Jerry. Ang daming parkingan dito sa harap.
Wala. Atsura namin. Dito kami sa, ang init-init, andito kami sa labas. Para lang tumingin ng chocolate.
Sayang.
Ayan. Oh. Wow, dami chocolate.
Five na lang isa, oh.
Five. Wow, dami pong chocolate, guys. Ayan. Yung mga gusto pong bumili ng chocolate, mga pauwi sa Pilipinas, bili na po kayo rito. Oh. Ayan, Magkano to? forty-six real. Oh. Wow. twenty-five guys. Oh. Ayan, sinong gusto? twenty-five real lang po. twenty-five real. twenty-five wait. Maghanap ako ng ano. Picture mo naman ako. Oh, sneakers.
Pambili.
seventeen real. seventeen real sneakers.
Mahal po sa atin sa Pilipinas, oh.
Oh, vanilla Galaxy.
thirteen.
Is how much this?
thirteen eighty lang.
thirteen eighty. thirteen eighty po. thirteen eighty. Diba? Titingnan tayo. Oh. Galaxy. Ayan po, Galaxy ay eleven, eleven fifty. Ay, ito. Ito yung pinapabili. ten real.
Ano?
Pala ito ten real.
Mati, ma, mati sir.
Hmm. Maltesers.
Malti sir.
Ito, kukuha ako nito. May malaki kaya nito.
Lang. Kung tayo
Genova. Ito masarap to. Oh.
Ito yung maliit, yun ang malaki.
Oo, yun atong maganda. Magtingin pa ako ng malaki. Ito po ang daming chocolate. Okay. Hershey. Magkano to? six, nine real? Hershey. nine real. How much? twenty-four? Magkano? One box kam.
Bibili kami mga madami. Kaya, ma-vlog na ako ng madaming madami.
Di ba yan? Ay, ito, di pala yan, ma. Mm. Ayan guys, bye-bye po guys. Ayan po yung mga gustong bumili ng chocolate. Andito po ang mumurang chocolate. Ayan po. Ayan guys. Oh. Ayan po. Dito, pumunta na kayo rito. Oh, ang dami-daming chocolate dito.
Ah, six, ay, ah, twelve fifty, twelve fifty, ay,
Po, ay, dito na kami. Pupunta, pupunta kami sa bilihan ng chocolate. Ayan po, labas kami. Ayan. Ayan guys. Titingin kami ng chocolate.
mga pinabunutan ng ngipin.
Oh, oo.
Umiyak.
Oh, ay, ayan.
Umiyak ko.
Nabunutan ng ngipin. Dito ako na-opera noon sa ano, sa dila, itong clinic na ito. Dito malapit yung bahay dito.
Nino? Bahay nino?
Ninda pa ba? O, ayan po ang dental clinic. Dito ako na-operahan. Ayan.
Sa second floor. Pero mong three thousand ang ano dito.
Grabe po ang layas namin. forty-six degrees
Ayan. forty-six degrees Celsius. Ay, <laughs> Celsius ba yun?
Celsius.
Celsius.
Ah, magka-Kuya Jeric, ang daming parkingan dito sa harap.
Wala.
Ayan o.
Walang parkingan yan, oh. Puno na, oh.
Patang, tanggal mo yan o.
Ayan, guys. At sura namin. Dito kami sa, ang init-init, andito kami sa labas. Para lang tumingin ng, mm.
Uy, five, five nga lang siya o.
Wow, dami chocolate. Five. Wow, dami pong chocolate, guys. Ayan. Yung mga gusto pong bumili ng chocolate, mga pauwi sa Pilipinas, hindi na po kayo rito. Oh. forty-six real. Oh. Ayan, guys, ito po ang mga chocolate. Kung sinong uwi ng Pilipinas, bumili na po kayo rito at murang-mura lang po ang chocolate dito. Wow. twenty-five, guys. Oh. Ayan, sinong gusto? twenty-five real lang po. twenty-five real. twenty-five, wait. Hanap ako ng ano. Picturean mo naman ako. Oh, Snickers.
Walang pambili.
seventeen real. seventeen real, Snickers.
Mahal po sa amin sa Pilipinas, oh.
Oh, vanilla, Galaxy.
thirty.
Is how much this?
thirteen eighty lang.
thirteen eighty. thirteen eighty po. thirteen eighty. Teka, titingnan tayo. Oh. Galaxy. Ayan po, Galaxy ay eleven, eleven fifty. Ay, ito. Ito yung pinapabili. ten real pala.
Ano?
Ito ten real.
Mati, mat, matiser.
Mm, Malteser.
Malteser.
Ito, kukuha ako nito. May malaki kaya nito.
Ah, yung mga expired na twenty twenty-four.
Oh, pwede yan. Kukuha ako nito. Pirahin na lang kaya ni Bob. Ayan po. Teka, kukuha ko ng basket. Triple. Kaya, ayan guys, yung mga gustong umuwi, punta lang po kayo rito at bumili po ng, ito po ang ano ng chocolate. Murang-mura lang po. Ayan. Okay. Hershey. Magkano to? Six, nine real, Hershey. nine real, Hershey. Ayan po na. nine real. Six. sixteen real. Mahal din pala yung cake. five only. How much? twenty-four. Magkano? One box.
Mm. Ayan guys, bye-bye po guys. Ayan po yung mga gustong bumili ng chocolate. Andito po ang mumurang chocolate. Ayan po. Ayan guys. Oh. Ayan po. Dito pumunta na kayo rito. Oh, ang dami-daming chocolate dito.
Ah, six, ah, ah, twelve, fifteen, twelve, fifteen, ay, twelve, ano, ay, fifteen.
twelve, twelve, ay fifteen real po.
<laughs> fifteen.
fifteen real lang po guys. Punta kayo rito.
fifteen real.
Ito po ay tig sa sampu.
Ah, eleven fifty.
Oh, ten. Okay, wait. Ayan po guys. Thank you for watching and bye-bye. See you next video.